Hindi malilimutan ng taong bayan, Cong Mike, ano, bago itong mga nangyaring korupsyon, yung panayam ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa isang Australian journalist, kung inyo pong maalala, nang tinanong po siya tungkol po sa mga ill-gotten wealth po niya. At nabanggit po ng Pangulo doon na they took everything from us. So, ibig bang sabihin na itong mga nangyayari ngayon, ang una nating nalaman sa kanya, babawiin nila yung pangalan nilang malinis. Pero ang nangyari, sabi ng mga, ano, yung pulso ng bayan, eh, babawiin pala kung ano po ang nawala mula sa kanila, yung ano yung kinuha mula sa kanila ng mga Pilipino. Tingin po ninyo.
Alam mo, Jade and Mar, yan ang nakakalungkot. Katulad kayo sa SMNI, nauna kayo eh. Nung una nga wala sila sa traditional media, hindi sila lumalabas ang Pangulong Bongbong at kasama rin akong kumampanya sa kanya. Eh talagang hindi kayo yung mga naunang kumampanya. Hindi naman kumampanya, kundi binigyan niyo siya ng patas at malinaw na plataporma para siya makapagsalita. If you recall, di ba, parang ayaw nga niya sumama sa mga debate noon nung nag-organize ang SMNI ng debate. Sabi niya, yan, sasama ako sa SMNI debate dahil patas yan na ang pagtrato sa akin. So siguro ang nakakalungkot doon, yung talagang paniniwala nating lahat na Pilipino o lahat ng tumulong sa kanya na i-redeem niya yung pangalan ng kanyang ama, ang pangalang Marcos. Magtatayo siya ng isang legasiya ng pagbabago at pag-unlad sa ating bansa. Una sa lahat dyan, yung pagkakaisa. No? Kaisa tayong lahat. Eh, nangyari nga eh. Wala pang isang taon talagang grabe ang pagkawatak-watak ng ating bansa. So ito yung mas nakakalungkot para sa akin na para kay Pangulong Bongbong Marcos na nakita natin at piniwalaan natin na ito yung magbabago ng ating bansa, pagkakaisa sa ating bansa, magre-reforma at ibabangon ang pangalan ng Marcos, eh ang nangyari pa'y kabaliktaran. Yun ang malungkot para sa akin. At siyempre, yung kabaliktaran na yun, eh ang nangyari nga, itong unang-una, pag-aaway-away sa ating bansa, ang nakawan na nakikita natin sa ngayon, ang pagbagsak ng ating ekonomiya, napakalungkot. Nalulungkot ako dahil kumampanya tayo eh. Di ba? Tumulong tayo sa kanya eh. Nanahimik ako ng matagal. Hindi ako nagsasalita.